Makikita sa aking likuran ang mga journalist ng San Manuel National High School na kasalukuyang sumasailalim sa masusing pagsasanay bilang paghahanda sa nalalapit na MSPC or the Municipal School Press Conference 2025. Gaganapin ang nasabing patimpalak sa mismong paaralan ng San Manuel National High School sa darating na November 10 to 11, 2025. Iba't ibang kategorya sa larangan ng campus journalism ang paglalaban, gaya ng pagsulat, layouting, at broadcasting. Kitang-kita sa kanilang mga mukha ang determinasyon, pagod at kasabikan, patunay na kanilang hangarin na magtagumpay at maipagmalaki ang pangalan ng paaralan. Sa tulong ng kanilang mga tagapayo, patuloy silang hinahasa hindi lamang sa teknikal na aspeto ng pamamahayag, kundi pati na rin sa disiplina, pagkakaisa at dedikasyon sa tamang paghahatid ng impormasyon. Sa bawat pindot ng keyboard at pagpitik ng panulat, dala nila ang sigaw ng paaralan.